Papakain pa ba natin sa mga aso to? Magiinom na lang tayo. Hello? Hello, Roa? Hello? Psst, mamaya ka pa kakain. Ay, gutom ka na, Roa? Gutom na? Hey, Roa! Kain ka ng kain, Roa. Happy New Year, Roa! Okay, magandang hapon po sa lahat at welcome back sa Supero. At today ay December 31, 2023. Advance Happy New Year po sa lahat. At today, wala kaming ibang ginawa kasi ang mga tao ko ay nakabakasyon na. In fact, special time lang for the feeding. So, ang mga aso namin ay hindi nakapag-play sa ground. Lahat sila nasa kanilang mga kennels. Nagpapasalamat kami sa lahat ng suporta ng mga followers namin sa Supero Dog Farm. At higit sa lahat ay nagpapasalamat kami sa mga aso namin. Kung wala ang aso namin, walang Supero Raw Dog Food. That's number one. Siyempre, hindi ko madedevelop yung formula na bagay na bagay sa mga aso. Bilang pasasalamat sa mga aso ko ay siyempre, meron tayong special na handa. Meron tayong 42 kilos ng beef quarter. Ito ay beef hind quarter na binili natin sa ating main supplier ng karne natin. Part ng meal nila today ay ang beef hind quarter plus syempre ang ating, eto na cubes cubes na, ating Supero raw dog food. Ito ay beef and chicken. Sinasabi ko nga lagi, wala nang kuskus balungos, wala nang eche bureche. Simulan na natin ang pagcha-chop ng hind quarter at ilalagay natin dito sa ating mga bowls. After nun, lalagyan natin ng Supero raw dog food at syempre, ang sikreto natin na ingredient na hindi na sikreto ngayon, ang bawang. Okay, marami pa rin nagtatanong about bawang, safe ba sa aso? Safe kasi yung mga aso ko buhay pa eh. <laughs> So kung dead na yung mga aso ko, hindi safe yun. Okay, so simulan na natin. Ang sarap naman ito. Order of the game, si Pyongyang kasi nandun sa dulo ng kennel. So ito ang bowl ni Pyongyang, followed by Pilipinas, etc. etc. So si Pyongyang, ang una nating lalagyan ng pagkain, which is 50% ng meal nila ngayon ay beef hind quarter. 50%. So that's 725 grams para kay Pyongyang. Okay, 725 grams. Okay, kulang pa. 645. Okay, konti na lang. Wala na bang mas mapurol dito? <laughs> 725. Ooh, okay, 745. Dahil sa New Year ngayon, pwede na yan. May sobra. 745 grams ang bibigay natin kay Pyongyang. Medyo papaliitin lang natin. Okay, so ito ay para kay Pyongyang. Lagay natin sa kanyang bowl. Lalagyan natin ng Supero mamaya. Okay, susunod, Pilipinas. 600 grams kay Pilipinas. Nako, pahirapan to. Baka bukas pa makakain yung mga <laughs> aso. Gusto mo nito? Are you sure gusto mo? Like it? O gusto mo ito malaki? Ito na lang. Oh, come on, eat. Sige, eat. Uy, grabe oh. Pakita mo. Tinangay na niya oh. Oh. Okay, sige. Pag sinabi naming fats, ganito, beef fats. Yan, beef fats. Boom. Ilan kay Dilim? 1,350. So, ilan ang kalahati niyan? <laughs> Teka lang, teka lang. 675 ba? Very nice. Very red. Very fresh. Yum, yum, yum. Uy, charge. Uy, charge ulit. La.
Ilang kilo, Lucas? Laksa mo nga.
1, 2, 50.
<laughs> 1, 250. Kalahati na tayo. Pagkatapos yan, kung may matira, mag-uwi kayo ng 1 kilo, marami na. Ano mas marami? 1 kilo, 2 kilo? Ano mas gusto nyo? Sige, tagda 2 kilo na lang kayo. Para pang, ano man tawag? Medianoche o Noche Buena? Medianoche, no? O, pang medianoche, tagda 2 kilo kayo. May matitira naman eh. Buto. <laughs> Hindi, laman yan. May matitirang laman. Okay, so nangangalahati na po kami. Andito na yung pagkain ng first half. Yan. Then, meron pa dito, second half. Ito yung second half. So, ito yung mga sa small breeds at saka sa mga tuta na lang. At si Pangarap, asa si Pangarap? Nandun. Kumukuha ng mga nalalaglag.
1, 6.
Pangarap. Psst, oy, Pangarap. Busog ka na ha. Di ka nakakain mamaya, Pangarap. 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 Shh. Good dog. Good dog. Kaya mo yan? Ngunguyain mo, ha? Kaya niya. Good, good dog. Halika, kuha tayo dito. Laman. Kuha tayo ng laman. O, Pangarap. Pangarap. Yummy, yummy, yummy. Okay, tapos na, tapos na. Oh, 2 kilo sa'yo. 2 kilo sa'yo. Diyan si Ate Janet. Sama ba natin si Ate Janet?
<laughs> Wala naman siya, di naman siya naghirap, di ba? O, kumuha muna kayong dalawa, tag dalawa. O, magpakain muna tayo. O, pakain muna tayo. So, susunod, lalagyan na natin ng supero bawat bowl. Uy, si Queen Tala. Queen Tala. Sarap niyan, Queen Tala. Papakain pa ba natin sa mga aso to? Magiinom na lang tayo.
Maraming alak sir yan.
Yung aroma, iba eh. Pag sinama na yung bawang, talaga naman. Technically, lahat ng pumasok ngayong araw na to ay makakuha ng tagda 2 kilo ng beef, ayan, ng hind quarter. So si Ate Janet, si Rodel at si Michael.